Good morning guys! Welcome muli sa aking YouTube channel. Ito, papunta na naman tayo sa ating uh, trabaho. Kailangan natin magtrabaho dito. Uh, kaya po tayo nandito para magtrabaho, para maghanap buhay, at para kumita. Eh, maganda yung panahon at uh, hindi siya uulan. Maaring mamayang hapon or gabi. Medyo makulimlim kasi. Ayos, uh, andito na tayo. Uh, at uh, kita-kita na lang tayo dyan sa taas. At kakain muna. Tapon lang tayong basura. Buti na lang at nagdala ako ng payong. Umulan, no? Kasi nakita ko eh. Buti yung may ready tayong payong. Okay guys, yung misis ko walang payong sa bahay. Yan o, umulan. Pero nung pumasok kanina, hindi pa naulan. Ay, nakita ko lang sa weather forecast, umulan ngayon. Kaya nagdala tayo ng payong. Ayan guys, uh, kain na tayo. Ano na naman kaya lulutuin ko doon? Minsan kasi nagsasend siya ng recipe ng menu eh. Lutuin ko lang kung ano yun. Bahala sila. Mahirap kasi mag-isip kung anong kakainin nila, kung anong gusto nila. Minsan naman ka, luluto ako, hindi nila kakainin. Pero yung dalawang bata, may sariling pagkain yun. Nilulutuan ko rin yung mga paborito nila.
Malalaki na yung mga alaga ko.
Okay guys, uh, gawa muna tayo ng cookies tsaka crepe. Mamaya, yung, ito munang cookies gagawin ko bago yung crepe. Meron tayong butter. Ayan yung nilagay kong butter, one hundred ten grams. Cookies muna ang ating gagawin bago tayo gumawa ng crepe. Ayan, lagay na natin yung asukal. Saka natin haluin. Lagay natin yung vanilla. Lagay natin ito. Lagay natin yung itlog.
Ayan na siya guys, ah. Saka natin lalagay itong harina. Ilalagay ko sa description box yung ano, yung measurement ng mga ingredient natin. Haluin ulit natin. Saka natin lalagay yung ibang ingredient tulad ng salt at yung tsokolate, tsaka carbonate, carbonate, carbonate soda. Lagay natin yung carbonate soda. Lagay natin yung chocolate chips. Yan, saka ulit natin haluin. Ayan guys, lalagay na natin sa oven. Habang ginagawa ko to, pinainit ko na yung oven ng ano, one hundred ninety degree. seven to eight minutes yan, okay na yan. Yan guys, pisahan natin yung paggawa ng ano, ng uh, crepe. Yan guys, uh, tuloy na natin yung paggawa ng ano, ng crepe. Tapos na ako sa ano, sa cookies. Unang-una, uh, gagawa muna tayo ng li- liquid butter. Liquid, uh, maglalagay lang tayo ng itlog. Apat na itlog. Dalawa. Tatlo. Isa yung isa. Oh, wala pa yung itlog ko ah. <laughs> Joke lang. Apat. Babatihin natin to. Lagyan natin yung asukal para matunaw na siya. Lagyan natin ng asin. Konti lang. Haluin natin yung mabuti para matunaw yung asukal at yung asin. Yung butter.
Lagay ngayon natin yung gatas. Lalagay ko sa description yung ating mga ingredient para malaman nyo kung gusto nyo gumawa o kung gusto nyo kumain o kung mag-business. Lalagay ko natin yan. Tapos ilalagay natin ng dahan-dahan itong ating uh, harina. Pero bago yan, sasalain natin itong ating vanilla, dalawang takip sa dalawa. At ang ating uh, zest ng orange, sasalain naman natin yung kan. Salain natin. Yan. Tapos ilalagay natin yung ating na-prepare na liquid para sa ating ano. Sasalain natin para hindi na makuha yung ano, yung yan. Tapos lalagay tayo ng tubig na mga fifteen centiliter centiliter. Okay, pwede na. Pero sasalain ulit natin to kasi baka meron pang buo sa mga harina. At yan na guys yung ating nilutong cookies. Oh. Hindi tayo sa maliwanag yan. Chocolate cookies ni Angelito T V. Unang luto natin guys. Unang salang. Papahiran natin ng konting butter. At uh, saka natin lalagyan ng isang takal na ano. Yan.
Alright. Ganyan lang yan guys. Baliktarin. Yan. Medyo nasunog konti. Okay lang yan. Ngayon naman guys, uh, gagawin natin yung pagkain naman nila. Tapos na yung paglilinis. At ito gagawin natin uh, chicken lollipop. <laughs> Si Mot at uh, buhok mga ka. Tinatawagan ako, kukuha lang ng cookies, yung ginawa kong cookies. Naubos nila yan eh. I make madam cookies.
Anton, itong sinabi ko sa
Ça va, Antoine? Ça va, Antoine?
Mm.
You want a crepe, Paul? You want crepe? Or tartine chocolate? Here. Crepe with chocolate. Elisa ya kami nani.
Ako may crepe y cookies.
Cosa? Punta gusto no relo come.
Oh.
No, se se bulute no. Come solo anti Ten pamutre tinapane.
Tinapa di bangus?
Eh?
Hmm.
Ini kalong ya lang nih.
Bari, si cherry, bolio, siyempre tinola, mackerel.
Sabros kalong.
O sabi yun, cervo, tinola.
Eh. Eh, macam mana?
Sabi yun. Kung siya nagluluto, siya unang kakain.
Eh?
Hmm.
One or two?
Hindi ba?
One or two?
Malutong guys.
Huh?
Sobra akong
Quanto dete ta comente?
Doon nga to siya.
Oh, scappa qua che
Hmm.
mi sabroso poco come bolu. Ah, vai.
Ya. Na, sa buhay. Okay. Second.
Busy sa pagluluto. Eh bro, este kuan dai.
What?
Este sunset, este drainage strainer.
Okay guys, at uh, tayo ay pauwi na, tapos na. At nakapaglaro pa kami ni Paul. Ayan guys, kanina pa naulan. Paglabas ko ng twelve, kaninang tanghali, hanggang ngayon. Ito na lang at uh, nagdala ako ng payong kanina. Hindi, hindi tayo makakuwi. Kung sa bagay, may payong. Ah, guys, ah, pwede na tayo umuwi. Ah, nakabili na tayo ng talong. Dito na tayo guys, at bubukas lang tayo bituan. Ayan guys, hanggang ngayon umuulan, no. Kanina pa, ayun, no. Doon, lakas ng ulan doon. At saka doon. Ayan. At ang misis ko mamaya pa uwi dahil may, may appointment yung amo namin babae. Walang maiwan sa mga bata, kaya mamaya pa siya uwi. Uh, total, um, maghahanda pa naman ako ng, ano, ng kakainin namin. Nagsaing na ako at nag-defrost na ako ng tinapang bangus. Ayan. Binili ng misis ko yan nung isang araw eh. Okay guys, hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat muli sa inyong panonood at suporta. Thank you for watching. Good night and God bless po. Bye bye!